Yon, welcome back muli sa ating YouTube channel. Good morning, good morning, good morning, mga pare koy. At naway nasa mabuti kayong kalagayan. And God bless sa inyong lahat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman at pakipindot na rin yung notification bell para updated po tayo sa lahat ng upload na ni Karab-as. Yan, at salamat sa inyong lahat. At yun nga, araw ng Lunes ngayon. January, ano na ngayon? January 29. At yun nga, ang bilis ng panahon. Ang bilis ng gulong ng araw. At yun nga, matatapos na naman yung, mapipilas na naman yung isang buwan sa kalendaryo. At tayo'y dahan-dahan na tumatanda na hindi natin namamalayan. At naway, yun nga, palaging healthy, palaging walang anumang karamdaman na dumadapo sa atin. Yun lang ang pinakamagandang <clears throat> panalangin na lang natin. At yan na, papatungo na tayo sa ating trabaho. Time check is 6:46. 6:46 ng umaga ng Lunes. Ay, at napakalamig pa rin ng ating temperatura.
Sa bagay, ano na lang, konting panahon na lang, mababago na naman ulit yung ating sitwasyon dito sa ating kinaroroonan. Malapit na March, medyo mainit-init na naman. At update po tayo doon sa gasolina ay mataas, tumaas. Nagbabalak pa naman tayo na magpapagas ngayong week. Ang gas ngayon, 166, 1.6 per liter ng regular.
Yun. Nandito na tayo sa ating work. Kung saan tayo kumikita. <laughs> Kumikita ng pambayad ng utang. So let's go. Update na lang po mamaya. And God bless sa inyong lahat. And bye-bye.